Bala po, susundo po kami ng handtractor na maliit sa kabilang area. Kasama po natin si GM, si Kuya Onyo. Kuya Onyo, kaway! Uy! Hindi kita. Yo! Kaway! <laughs> Susunduin po namin yung handtractor na maliit para dito sa area number 1 kasi nga ho, ano, malalalim po yung part doon ng palayan na hindi madaanan ng malaking handtractor. Shoutout po sa lahat ng ating manonood at saka po yung naghahanap kay Galadgad. Ito na oh. Yan, si Galadgad oh. <laughs> Kaya Napaka-green na po ng paligid. Gawa ho ng may ulan na po ay. Hindi ko kagaya ng tagtuyo na talagang brown. Ano si Kainsan? Nasa likod po natin si Kainsan yan, oh. <laughs> Uy! Ay, si tatay! Tatay po pala sa kay Kuya Anthony, oh. Pogi na. Oh, kaway! <laughs>
Uy! Talaga to si Mr. Pogi, artista daw siya. Pag siya kasaklong mo ay, oh.
<laughs> At tinuturo.
Ano?
Ano daw, daw? Bakit?
Kinis na kinis na raw yung gulong.
Nalapat ano? Na ganun, lapat, oh. <laughs> Magaling din. <laughs> Ha, ano daw? Magaling talaga, ano? Mahilig sa kwento.
<laughs> Mahilig sa kwento yan. Ay, pagsumpong ay natin hindi laang.
<laughs> Nalapat nga <laughs> naman, no, tinuturo.
Ha?
Marunong pati sa makina, hindi na, oh.
Aba, ay, nalapat nga naman, oh. Lapat nga isan.
Oo.
Lapat nga. Hud-hud nga naman pala.
<laughs>
Maluto, maluto.
Kaya kargar ng buo. Pinagapang na, lakad. Ano ito?
Ay, karga mo na ng buo.
Pinagapang. Susunduin po sana namin, pinagapang na. Oh. Baka po may isang kilometrong kalahati. Pinagapang na. Bakit? Pinagapang na ninyo. Pinagapang na.
Diyan, kuha kami kay Anthony.
Ay, ari. Pinagapang na pala, no. Bubuhatin pa man din sana.
Wala kami kay Anthony.
Gapang na.
Kay Anthony. Yeah. Kaya nga. Ito dahil baba. Ba? Dalawang piraso. Na. Lupe. Oo.
Kaya karga ng buo.
Kaya.
Ay, amin ibababa na rin lahat sa ka-earning.
Iyaw lagi ang tornilyo.
Oo.
Kaya mo kita daan kay Anthony.
Baka nga. Puto, tuni. Tutunan din eh. Maganig yan. Madulas.
Alis pare. Hindi ko na nga kinukuha niyo.
Baka dumaganas. Numero 14 yun. Ay, Sares pala maikarga yan.
Ha?
Ay, malapit Sares.
Ano ko na lang ng puti?
Tagalagdad.
Walang numero.
Ha? Awang ko nga, tatagal yan. Lusot. Kasya, ay nato. Para sumukat. Magaling.
Ari po pa man din ay ginawa in 1930. 1930.
Magsisira. Misyo.
Kaya mo ah. Doon na sa isa, sa are. Ayun lang yung are isa. Ha? Hindi, yun. Marami din na sa bridge ah. Aba yan, pang rescater. Ready na.
Puso ba na? Oh!
Yeah.
Kaya pauwi tatay.
Boss mo yan ha?
Ari po, ikakarga na ng buo.
Mamaya na eh.
Ay, yari nga pala oh.
Bumili ka lang guys.
Oo. Ay, pag ano.
Isang tornilyo.
Uy, sala, sala. Atras. Pag ano na, dapat yung kaya po ang ano ay.
Nasa una. Oh.
Ikot, ikot.
Yari nga sa putik ay.
Pahinante.
<laughs> Ah, kinarga na ng buo.
Oh, Calvin, dini, dini. Teka, teka. Parang tatanggal ang suyod ah.
Saba.
Tanggal ang suyod. Hop, teka. Ilag mo na, Calvin.
Sa mic.
Tanggal.
Tatalian pala din eh.
Hindi yung suyod tatanggalin.
Oh, hello! Hello!
Wari ko hindi makakalas gawa ng...
Matigas. Kaya. Kaya may tigas lang.
Yan, makakabutan ng kuwan.
Hello, hello! Bukas anong oras? Ay, bukas sa maga.
Tapos din pala ito ipapatong ano.
Ah.
Kaya na, sige, bukas sa maga na.
Oh.
Pare.
Paibabaw ito eh.
Hawakan mo sa... Sige. Kalasin mo na. Teka, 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 mga pogi.
Magagayak na lang pala ito kita, bukas sa maga daw.
Oh.
Gagayak tayo ngayon, ano mo, bago sandaan yung babakin na eh.
Hindi oh. Kakain muna tayo. Sige.
Oh, saan na rin?
Up, teka.
Kung biya mong pabalagbag.
Oh, balagbag nga.
Yan! Sa huli yan, handle.
Oh.
Yan, talagang kabayo. Yan, ay, walang yan, matinong yan.
Ay, yung kuwan.
Suyod na din eh.
Dini.
Ay, sorry. Nga siya.
Sino ba gagamit niya? Si Apaw.
Ah. Ako magbababoy.
Sa gitang bill. Ay, huwag sasalpak sa bato. Ah.
Ay, hindi. So, nga kami. Kaya ang ganda naman daan sa kay Anthony.
Yung suyod.
Lahat na daan ba ng kuwan?
Sa buntot.
Doon na natin. Para riangat ng konti eh. Sige, tas.
Ito umatras.
Inyo salinin niyo na lang, guys.
Wala lang siya.
Chinso oil ba?
Oo, oo.
Hindi na eh. Sagir oil.
Ay, naroon yung pangkalas.
Ah,
Ay, marami doon. May daming labi tubo doon.
Naroon yung liabi tubo.
Sa
Yan, ayos na.
ah, barko kasi.
kasalubong mo ito eh.
Hindi, ah, diretso na.
Ah, di hindi naman sala.
Itay-itay lang.
Ganito, nakangat na konti ah.
Wala ang kalya.
Wala, tali eh.
Hindi po nag-aalis ng ano. Okay, easy. Nandun sa dal doon, sa Tagiliran.
Di ni Utoy.
Galing naman tubigan nila eh. Di na lang, para rin umangat. Ah. Yan, pare.
Eh.
Tatali.
Tali.
Yan pala, oh. Bago pala may tali.
Yan, ay, kompleto.
Ah, pati tornilyo na kumplito, temo tornilyo.
Eh.
Ay, doon na nga ito eh. Papagano na nga. Yun na nga, yan.
Piso na lang ah.
Yun.
Yan, ay, ang galing ng palak pala naman, oh. Isa pa daw sa huli.
Di ni Utoy, oh.
Yan, daw, wala kay buko yan.
Kapalagpag ah.
Eh, talagang.
Oo. Maski dalhin mo kung saan barangay yan.
<laughs>
Galing.
Ayun, iyo Utoy ko. Ako na magdadala, pauwi.
Ay, kakanin ko, nandun yung susi.
Ayan na.
Uy. Tabi ko yung paa.
Uwi ka na ba, Tol?
Ayun.
Bali, andito na po.
Naka.
Bababa na.
River din naman ako. Wala nang.
Angat ba ito eh? Baka bumagsak.
Nga. Oh.
Ay, teka, teka ito yung kabila oh. Kalasan mo yun, yun. Ako maghahawak yun, yun, sa gulong oh.
Hindi ba ako muna.
Oo.
Hindi, sige daw.
Numero ano kaya yung tornilyo ngayon?
Yes, shit.
Makakal.
22.
Ay, hindi. Ba, paano pala malalaman yung sukat noon? Caliper.
Hindi maka.
<laughs> Ay, di bumili ng dalawang nut, 17 at ano. Wala ba mapapagkalasang 17?
What? Aba! Nakakagitla ka naman, pare.
Sabi ni Ita, nakakagudla. <laughs>
Kagitla.
Isa doon, at dadamba. Hawaki, hawaki, hawaki.
Lights, camera.
Ako dyan sa buntot. Ay, dun. Dito. Kaya, Ilay.
Hilahin lang naman na rin.
Ayun pala naman. Oo, oh, tataob ang trailer. <laughs> Oo. Ay, walang nga mataas o tayo.
Walang kalis na rin.
Walang kalso.
Yan!
<laughs> Yari. Opo, yung ano ng suyor.
Pare, balik. Dini ka. Di, abante mo na.
Abante mo yan. <laughs>
Dulas.
Nakakambyo ito. Ya.
Yun. Pala. So, yun.
Nakakabi. Sa pagkaraka, sa pagkaraka.
Ha?
Sa pagkaraka ng pagkaraka.
Pare, hawakan mo nga muna. Pare, mamaya muna kami. At parang magkasing sukat lang ay ano.
Oo, magkasing sukat.
Hindi ko malsini lang isa pagkaan.
Oo, malwan mo yan. Pare-pares yan. Baka naman mabibrate. Huwag na, baka mabibrate. Pwede kang i-double nut pati yan.
Pwede. Pwede na yun.
Tika, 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 tika. Oh, oh, oh.
Tara na.
Ba't nilagyan pa ng lock washer? Ayan, oh. Oh, maluwang na ang butas.
Ay, ito yung sapon. Baka anong dalhin ko.
Pwedeng i-double nut. Maganda yung yabing, maganda rin ang pang ano. Ay, sa ano na lagyan.
Hindi pa.
Luluwagan muna.
Dikit ka ba pare? Ha? Hindi. Sakto nga lang.
Madali lang naman atang bunutin na yan, oh.
Madali lang. Patanggal lang ako sa nito yun.
Kakalasin na rin suyod.
Nakalo na ngayon. Pero yung isang higpitan ko pala ano. Meron na. Meron na.
Numero ano nga?
Oo. Para alam mo, dala mo yung katala. Point 10 ay point 10 eh.
20. Ay, ba't parang 10 lang? Sa 13 na may laspog. Paano ka pagtingin natin ng ano eh?
Hindi yan ay baka yung sukat.
Ay, 20. Ayun na, 17 nga.
Point.
Yun pala yung araw ah, oh. 20. 17.
Ayun.
Yun na, yung 28 ayun na. Yung araw pa lang tinitingnan. Tinitingnan ko na may dinis. Ito 10 lang.
Oo nga yun.
Walang point. Diba?
Hindi ilan yun.
17.
Hmm.
Kita na, 17. Bumili muna ako sa bayan, madali.
Hindi Regis. Siya nga ano.
Oo, ayun na.
Check.
Oh.
Sabi ko, wala ko kailangan yan ha.
Luton!
Tama mo nga yun sa vlog. Ayun o, kabayong pogi.
Kaway muna. Kabayong pugi. Si Luton pa ang pugi yung driver, oh. Ano, Luton? Ang pugi yung driver. <laughs> 0.17. Oh, wag daw umasa sa hindi mo asawa. Ano ba, Jim, yun? Loko yun, ah. Nasa, ah. Wag Luton, Emil ng ganun. Wag asa sa hindi asawa. <laughs> Aasa sa iba. Para mabugbog ng asawa. <laughs> Loko magkakabayo na yun, ah. Bumalik-balikat, ah. Sasabihin ko sa hindi tama. Huwag kang umaasa sa hindi mo asawa ba?
Okay na.
Ginamitan na ng ano. Atin po beberahin. Sabihin nung ano.
Bebe.
Beberahin. Hahatawin. Diba? Napalok yan. Ano ba napalok? Ano po ba natama?
Hindi sana magpulon ay. Aba. Hindi sanay pare. Hmm.
Ha?
Pinay Labrador.
Lakas pala eh. Nasunggab ba yan?
Maabante ay.
Naabante nga. Kuya. Ha?
Saan tayo yan?
Sasalak po. Ayan ang lalim, hindi madali ng malaki motor.
Napapabilis ay.
Tabi ito, may motor.
Napapabilis pag bumuhay.
Bawa. <laughs> Saka si Jima eh.
Pare, pare. Pare, pare.
Din eh. Oh. May motor. Uy. Doon sa pilapil. Baka luwag yan ipapalo.
Mamaya na, mamaya na.
Yo, sinaunang tama. Ay, namatay pa.
Sa pagkaraka ng pagkaraka.
Ano ito yung ba sinaunang tali? Tali. Yan ay papalo. Tatama yan sa gulong pagligo.
Starting room.